Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
So ma'am, ang tanong ko lang ano, um, sa pagitan halimbawa ng isang negosyante ano at sa pagit at ng consumer, sino po ang dapat mas pinapaboran ng batas? Kasi po ang kadalasang sinasabi ng ating mga consumers, wala naman kaming magawa kapag uh, mataas ang presyo, eh, dictated by supply and demand, eh kinakailangan ipagpasa Diyos na lang namin.
Hmm.
Tama po ba yung ganitong uh, perspektibo o dapat maintindihan po ng ating mga kababayan na teka, may mga bagay na ika nga ay bahagi ng inyong karapatan bilang mamimili?
Mm.
Sir, under the Consumer Act of the Philippines, yan po ay ini-implement ng D T I along with other government agencies.
Hmm.
Hindi po nating masasabing pinapaboran ang mga manufacturers at dehado ang mga consumers dahil mataas ang presyo ng bilihin.
Mm.
Ang hina-highlight po ng Consumer Act is that, number one, pinoprotektahan po ang mga consumers against hazards to their health and safety. Meron tayong mga provisions na bago ka makapagbenta ng isang produkto.
Mhm.
Halimbawa ngayon, marami ng Christmas lights and fireworks. Kailangan merong P S mark or product safety mark or I C C sticker yung mga items na yun. Kasi bago ka makakuha nun, chine-check natin na hindi siya substandard and it passes certain safety, safety, um, safety measures, no?
Mm. Mm.
And then under the Consumer Act din po, pinoprotektahan natin ang mga consumers regarding the actual sales acts and practices. So bawal yung mapanlinlang or yung hindi nag-disclose ng lahat ng mga terms and conditions of sale, mga unfair
Hmm.
Mm.
and unconscionable sales practices. And finally, yung pangatlong ginagawa po or benepisyo ng Com- Consumer Act of the Philippines is that n- nag-a-allow din po siya ng redress mechanism. Ano po ibig sabihin nito? Gumagawa po tayo ng paraan kung saan pwede magreklamo or mag-report ang mga consumers ng lahat po ng violations under the Consumer Act.
Mhm.
Very easy po yan under the D T I. Mag-i-email lang po sila. Can provide the email later on.
Mm.
Pero once na-receive po natin yung email, maganda pong sabihin na ang D T I, we have a no wrong door policy under which hindi namin ide-deny lahat ng mga complaint. Tatanggapin po namin lahat yan. And then, kung sakaling wala po sa jurisdiction ng D T I ang complaint or report ng consumer, we will be the one to refer it to the appropriate agency.
Mhm. Mhm.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!